Malakas ba ang resistensya ng mga bata laban sa mga banta sa paligid nila? Para maiwasang magkasakit ang mga bulilit, tandaan ang mga tips na ito. Kumpletuhin ang bakuna ng mga bata para magkaroon ng antibodies, tulong panlaban sa maraming sakit na dulot ng iba't ibang virus. Sanayin ang mga bata sa paghugas ng kamay at panatilihing malinis ang katawan para tulong umiwas sa germs. Patulugin sila ng sapat, sampu hanggang labintatlong oras para sa edad tatlo hanggang lima, siyam hanggang labing isang oras para sa edad anim hanggang labintatlo, at walo hanggang sampung oras para sa edad labintatlo pataas upang lumakas ang resistensya nila. Turuan ang mga batang maging aktibo sa pagkilos at sa paglalaro. Sanayin ang mga bata na kumain ng masustansyang pagkain tulad ng gulay at prutas. Limitahan ang matatamis, chichirya at fast food. Bawat bata ay may iba-ibang pangangailangan na sustansya, kaya't maaari ring magtanong sa doktor kung pwedeng bigyan ng pang-araw-araw na vitamin supplement. Ang Ceelin Plus at Nutrilin ay may mahahalagang nutrients na kailangan sa tamang paglaki ng bata upang makatulong panlaban sa sakit at malnutrisyon. Ang mga nutrients tulad ng vitamin A para makatulong sa resistensya at malino na paningin. Mga B vitamins tulad ng biotin, B one, B two, B six, B twelve at niacin para makatulong sa maayos na metabolism ng katawan. Vitamin C para makatulong sa resistensya at brain development. Calcium at vitamin D para makatulong sa matibay na buto at ngipin. At zinc para makatulong sa pagpalakas ng resistensya ng katawan. Pagdating sa kalusugan ng anak, kumonsulta sa inyong doktor para malaman ang tamang vitamins para sa pangangailangan nila. This has been UNILAB Health Reminders. Subscribe and hit the notification bell for your healthy dose of care, only from UNILAB.
Alagang UNILAB yan.
Mahalagang paalala, ang Nutrilin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. If symptoms persist, consult your doctor.